Tama ba yung paghiwa ko, Carol? Ganito? Tama? Or liit, or hatiin pa to? Sige, TikTok pa!
Ito tanggalin mo, huwag muna yan. Kasi pag lumpia yan. <laughs> Visit ano yan? Mafia na guys, dire.
Istorbo ka man, Jeline. Ay, hindi ka man kabalong giwa. Arte pa magiwa, okay.
Nilagay ang
Hindi na magiwa si Jeline. Sobrang arte. Ito yung tomboy na napaka-arte dito sa accommodation namin.
Ayun, baka ng tumboy yan.
Yung tomboy yan eh. Tomboy-tomboy eh.
Tumboy, tumboy,
Oh, dakog bilat be. May kapaon be.
Mag-hi ka, Gretchen. Hi, Gretchen! <laughs> Oh. Hi, Gretchen. Ganon. Check, check. Check, check, yes. Kakain na kami.
Ano na tayo maglinis? Hindi tayo magising na ano?
Ano tayo maglilinis?
Pwede din ako maglinis pag alis.
Maganda
Taan eh.
Mismo sa ano? Mismo sa Arak mismo or doon?
Sa unahan pa daw. Yung may blue na cottage. Yung naliliguan.
May mga maraming ano, maraming pogi.
Maraming pogi. Ano ngayon, bibi?
Saan ang pogi?
Minsan pasok na dyan eh.
Oh, yan na yan.
Ito na dyan.
Ito, ipasok mo kay Carol B.
Sa pang-anim lang tayo na ano. Yung malapit-lapit.
Yan yung binihisan namin, oh, yan. Yung bahay, ang bahay
Oo, yung bahay na yan, kubo.
Malayo ba dito ang ano, historical?
Doon kayo sa may ano, may
Doon. May iyon yung Dalia nga mag ano, magpayuter.
Kaya maganda talaga pag may ano, sir.
Karib wala man, mingaw ang karib. Dugay kay karib wala pa yung pin.
Kaya nga, yan yung may
Sa ano, sa tabing dagat mismo na cottage ah.
Ngayon ka manligo, sigurado, putos pa ka.
Pwede sa ko ang oh, location.
Oo. Sa WhatsApp.
I ano sa Carol?
Para matuntun ng Karim. Ano yung number niya?
Mo na ni Ron.
Hindi, i-ano muna natin sa messenger ko ng WhatsApp niya.
Ikot mo na lang kasi ano. Saan mo tayo dito?
Doon, oh. Doon, oh, malapit sa may ano yung bisan.
Kadamo pa.
Damo-damo pagkaon ba?
Dali na.
Kaon na?
Ha?
Sige na ba?
Hindi pa, makakain pa ko.
Dito na. Sige na. Sige na, mamaya na magligo.
Mamaya, dali lang.
Ano, kain muna tayo. Thank you, Lord. Daming Mag-picture.
Vlog, vlog.
Vlog muna, vlog.
Vlogger yan.
Vlog muna, mag-vlog.
Una lang gud mo. Eh, musunod rami. Ang sawsawan ba mo sila saan na eh? Oo, si Carol.
Habang nandito pa sila Dalia.
Amot, padulong na ba sila be?
Pag sila umuwi na.
Pag ako umuwi na, wala nang kabanding stere.